Hello, what's up mga angkol? Ayan, nakala nyo wala na, no? Ayan, andito nga pala kami sa bagong uh, bukas ng McDo sa Alaminos. Mami, pakita mo yung area. Yung bagong bukas po ng McDo dito sa Alaminos, mga angkol. Ayan. Bukas lang po yan. Ayan. Sa Alaminos po ito, ha. <laughs> Alaminos po ito. Okay, mga, mga angkol. Dahil wala tayong dalang flag, sticker na lang. Lalagay ko yung sticker dito, angkol, ha. Iyan. Ayan. Nakalabas ng konti. Ah, di, hanapin nyo na lang sa mga poste, angkol. Ah, para makuha yung price sa angkol, makuha nyo yung sticker, lagay nyo sa likod ng cellphone nyo. Make sure po na naka-follow kayo kay Angkol kasi titingnan ko yan. So ayan na mga ka-angkol, unahan na. Kung sino na una rito makakuha at makapaglagay sa cellphone niya yung sticker, siya mananalo ng bakas bigas natin. Let's go!
A few moments later.
Ang bilis. Taga saan? Taga saan itong mga to? <laughs> Kabilis yung mga to. Oh, hindi pa nilalagay. Hindi pa nilalagay. <laughs> Nagsishare pa lang ako eh. Oh, saan kayo? Nasa kayo banda? Ay, ano, abangan tayo, mami. <laughs> Na-set up tayo, mami. <laughs> Let's go po. Oo, oh, nahirapan sila. Aba, mauuna sila ng iba. Maaga pa yung sticker nyo. <laughs> Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. Ay, nagsishare pa nga lang ako, mami. <laughs> Ayan, ayan, ayan. So, ano ang gagawin natin? Nagawa na nila. Pero, syempre, titignan natin yung cellphone nila kung nakapalo sila kay Uncle. <laughs>
Nakapalo po kami.
Oh, oh, yun kay Uncle. Ano kay Uncle? Oops. Um, wait lang. Wait lang. Paano makikita ito? Bakit wala?
Palo. Saan mo makita yun?
<laughs> Bakit nakapalo? Wait lang. Ulitin natin. Back mo. Following! <laughs> Congrats! Congrats! Ayan, ayan. Wait lang. Siyempre. Ayan, lalo na. Bibigyan na natin yung prize, mami. Halika. <laughs> Naabangan tayo. Saan nyo kami nakita? Bakit na alam nyo kagad? <laughs> Ito, basa, basa. Bakit basa? Dahil dyan, meron kang isang kilong pagkain ng aso. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. At dahil dyan, ayan.
Carmalon Tugade po.
Carmalon Tugade from uh, Liwa-Liwa. Ayan, so wala, wala tayong flag. Kumaway ka na lang dun sa ano natin. Ayan, congrats sa inyo. <laughs> Kakabili sa mga... May nabantayan tayo ha. Nakita ko sila doon kanina. Ah, sige, sige. Salamat na. Ah, congrats, congrats sa inyo. <laughs> Pa-picture tayo, mami. Ah, sige, sige, okay na. Ah, ipakikad na. Ay, sige, picture tayo, dali. <laughs>